Guys, good morning everyone. Video for today ay magluto kami ng spaghetti, guys. Ayan. Wala kasi ano nga creamy, uh, gatas na lang ang ginagawa. Gatas talaga commander ko. Uh, ang tunay na cooker, sumuutak. Walang cheese, gatas lang linagay. Ayan, guys. Di may nakuha kayong aral. Hindi na kailangan bumili pa ng cheese. May gatas, gatas na lang. Diba guys? Uh, sauce ng spaghetti.
Walang ganun apat na nagbago. Diba? Eight pala, isang dragon na. Bakit, bakit may nagpapasok na si ano, apat
Ito ako master sa taste.
Alat.
Taste.
Yung pangalan nila mga
Wala na asukal.
Parang pang kanina, yun nga ba ang pangalan nila?
Sukal konti.
Wala na nga.
Okay na yan.
Pangalan. Tapos yung hindi. Kulang na lang
Sakto lang naman.
Ah?
Sakto lang.
Matitigap pa yung
Ang kilong spaghetti. Noong December pa yan.
Hawak nga.
ay, ito yung isa sa kanila,
Hawak ko sa kabila.
Salin namin. May tubig.
nakakatulak kaya. Lakad sa ako sabi
Saan tubig?
Ay.
so ginagawa ko
Mm.
Grabe na.
Ako daw muna mag-mikos-mikos. So, nakalimutan nila ang tanggal ng tubig, guys. Buti may assistant. Kung walang assistant, spaghetti may sabaw. <laughs>
Yung Kareta?
Nantok na kasi dahil galing pang gabi. Pauwi lang namin galing work, guys. Tapos, vlog muna after sleeping.
Ah, ah, ah.
Sasabihin ko na lang
Eh, ano mo yung kutsara?
Ay, lagay mo na. Lagay natin yung spaghetti. Ayan.
takbuhan niyo na lang ang audio ko. Tatakbuhan niyo na lang yung audio.
Hey!
Hindi.
Bilis ka maingay! Hilahin ko yung tenga mo ng subo ko. Oo. Huwag maingay.
Siya naman daw, mag ano, kasi tawang taga video. Wow, yummy, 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 yummy.
Hmm, si Vladimir.
Hmm?
Ay, si Vladimir. Parang pa niya ito inuunosan niya.
Sige, mikos-mikos lang natin. Hanggang sa matuyo yung sabaw. Para pagtuyo. Ayan guys. Lakasan natin.
Oh.
Pinahinaan ko yan. Pinahinaan ko yan.
Okay naman ah.
Kaya nga, okay lang yan. Ayan guys, malapit na. Kaya tayo ng kape.
Uy, kape ko yan. It's mine.
Ang kape niya pala guys. Nakikikape lang tayo. Para daw magpatuyo. Medyo halata pa.
Okay na yan. Okay na yan.
Hindi ko makita.
Okay na to.
Wala.
Almusal na tayo. Okay na yan. Matutuyo na yan.
Guys, tapos na ang spaghetti.
Gutom na ako. Okay na to. Na? Hmm.
Guys, hanggang dito ng video ni Koreanong Waray. Thank you for watching guys.
Kain ka?